Good morning mga Katinders, MommyTind's19. So ang si-share ko sa inyo ngayong umaga ay yung mga mabebentang items ko last year at December 24 and December 31. Unang-una sa akin ay yung aking panindang ice. So pinuno ko talaga <laughs> yung aking freezer ni Mama ng ice at yung backup nga yung sa ilalim ng ice cream. Siyempre, pinupuno ko na rin paunti-unti yung aking ice cream. Diba, shinare ko sa inyo kahapon ba yun yung aking chocolate stick and pineapple. Pero mabili rin everyday. So, pagka next purchase ko naman ay magfo-focus ako dun sa mga galon-galon nila kasi in demand talaga yung ice cream. Hindi masyado saleable sa akin yung mga salad-salad, fruit cocktail. So, hindi muna ako mag-focus dun. Yung mga more on basic lang, delata, uling, mga katinders, dapat mag-stock kayo nun. And then, kasi noted kasi si MommyTind's dito na mga panindang toys ang meron ako. Kaya, dinadayo sa store. So, number 1 last year, sa aking mga panindang laruan ay yung aking laser. Basta anything na umiilaw, yun yung saleable. Siyempre, yung mga pa-Christmas-Christmas, di ba yung meron akong box nung sinare ko sa inyo na box na may mga Christmas tree, ayan, candy. Yun yung mga hinahanap ni customers na bata kasi more on bata kasi yung mga customers ko at yung mga bumibili sa akin. At wag din kayo magpapawala ng mga sigarilyo. Mag-stock kayo ng mga Tanduay. Uso ngayon yung Tanduay Select. Yun yung hinahanap sa aking tindahan. And then, yung mga 1.5, magfo-focus na ako sa Coke. Yung mismo, hinahanap din yun. Basta lahat ng soft drinks, mag-stock kayo. And then, yung mga ice pop, yun yung isa sa saleable kasi na-afford lang yun ng mga bata. So, yun lang naman. So, wag din kayo magpapawala pag kinabukasan ay yung mga udong, yung mga sardines, yung mga noodles. So, yun. Mag-stock kayo nun. So, yun lang naman yung hinahanap talaga sa store ko last year. Kaya, hopefully, isa din yan sa hahanapin ngayon. Kasi, di ba, hindi natin na proper check yung customers natin kung ano yung mga kailangan nila. Okay? So, siya. So, hanggang dito na lang yung aking vlog at tatapusin ko muna tong aking pagkakape. Bye mga katinders! Good morning! Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching. Ayan, so meron pa akong gustong idagdag. Mag-stock din kayo ng itlog kasi 'di ba sa mga prosperity bowl, yung bigas, yung itlog, yung gold coins, meron ako nun pero hindi siya gold, parang colored lang siya. Si-share ko sa inyo. And then, ano pa ba, yung ribbon, mga katinders, hinahanap yun yung angpaw, stock kayo ng scotch tape, yun yung mga paper bags, yung mga gift wrapper, ayan yung foil, kasi marami nang susugba-sugba. So, paper plate, may maghahanap din at saka yung spoon and fork na plastic. Mga styro, yung mga disposable cups, o kasi 'di ba may yung mga kapitbahay natin, yung mga customers natin ay may mga bisita. So, kaya kailangan nila nun. So, meron naman akong kasi tindang mga balloons. Kasi may mga customers talaga na gusto yung pa-balloons nga. <laughs> So, Bentahan ko lang ay 5 pesos. Yung sila na magbo-blow, magpahangin. So, meron din akong paninda na yung pambomba nga ng balloon. So, meron ako nun. And then, yun lang. Yun lang naman so far yung hinahanap sa akin yung customer. At yung ice cream talaga. Saleable talaga yung ice cream ko. At ano pa ba? Ano pa ba? May nakakalimutan. Bigas. Yung bigas ko naman from King, nag-shift ako ng Kohaku Yellow kasi medyo mura-mura siya. So, okay na ako doon. Isang klase lang yung aking bigas. So, yun lang. Yung aking sharing mga katinders. At so, happy selling sa ating lahat, no? Hopefully, ngayong December 24, December 31 ay makabawi tayo sa ating benta, no? Sharo, di pa ka nakakabenta niyan na. Yung mga tao talaga halos sa atin ay naghahanda, okay? So, yan lang mga katinders. Thank you for watching.